Ba?
Right! Nagpasabog ng good vibes si Marian Rivera na makipagsayawan at makijamming sa kanyang gay friends. Super aliwang fans dahil kita raw natural niyang saya at pagiging kalog sa totoong buhay. Sa kabila ng pagiging busy sa career at pamilya, hindi pa rin nawawalan ng oras si Marian sa kanyang mga kaibigan na lalong hinahangaan ng mga netizens. Meron kasing in-upload na video ang isa niyang fan kung saan talaga magiliw at ang saya-saya niya habang umiindak kasama ang kanyang isang fan na gay.
Okay.
O, di ba?
Oh, di ba? Ay, siya pwede siya sa mga bading jersey.
Mm.
Kung di ako nagkakamali, ah, parang ano, yung kaibigan niya rin si ano, di ba, si Bubay?
Correct. Oh. Yes, si Bubay.
Bubay, Bubay ba yun? Na naging close sila, nagkasama sila dati sa isang show.
Correct. Mm-mm.
Tapos yun nga, nung nagkasakit si Bubay, di ba, siya yung unang-unang tumulong, gumastos siya. Kaya very thankful si Bubay kay Marian Rivera, di ba?
Tsaka alam mo, nakita ko yung video B F F, napaka-natural niya, talagang kahit maraming tao sa paligid niya, talagang super in the kalola mo kasama ang mga gay na friends niya.
Yung sayaw-sayawan.
Oh.
Pero di ba si Marian naman, in fairness sa kanya, magaling magsayaw, di ba?
Oh. Correct.
Sayang ko, sabay-sabay tayo, nagpasikat dati, di ba?
Sabay-sabay tayo.
Pero yan, siyempre marami sa mga gay fans, lalo sa show business.
Kabugera! Mm, kabugera.
Dito ay marami talaga mga bading jersey, di ba?
Yep.
Kaya talaga, pero sabi nga, masaya kapag ang mga bading jersey, mga kaibigan mo.
Mm-mm.
Kaya nga si Marian, hindi nawawala ng mga kaibigan na bading jersey.
Kaibigan na gay.
At least, walang pagsesalosan si Dingdong, di ba? Kahit sumama-sama dyan sa mga bading jersey, na alam niya, eh, hindi naman niya makakaanits-nits. Dahil nga bading jersey, di ba?
<laughs> Oo, tapos may mga comment nga, yan ba ang sinasabi nilang suplada? May mga ganon.
Ah.
Tignan nyo nga, napakabait, nakikipag-ano sa lahat. O, di ba?
In fairness naman kay Marian, maano siya, approachable.
Mm-mm.
Dahil pagka nilalapit siya ng mga panay, madali siyang ano, yung magpa-picture, hindi kagaya iba, mamaya na ha, may pagbalik ko. <laughs> Hindi naman bumabalik yung iba. Pero si Manay, ay si Manay, si Marian, hanggat kaya pagbibigyan lahat ng lumalapit para magpa-picture sa kanya.
<laughs> Uy, B, oo, tsaka B F F, ang swerte niya, di ba? Nakailan na siyang best actor sa Balota, no?
Oh!
Oo, baka maka-Grand Slam siya.
In fairness, eh, un, una sa ano, sa, una sa Cinemalaya, doon nga ba siya umpisa?
Cinemalaya, sa Edis, sa Famas, oo.
Cinemalaya, sa Edis, tapos sa, sa Pamas, ito na yung recently sa Pamas, diba?
Mm-mm.
Tapos yun nga sa Edis na nandun kami. Pero ito po, magre-review na naman kami sa Star Awards for Movies. Abangan po kung mananominate dyan si Marian Rivera kasi po, ang bawat award-giving bodies po, yung mga members po, iba't iba ang taste. Pero ako sa tingin ko naman, baka manominate din si Marian kasi magaling siya sa balota, di ba?
Oo naman. Oo, tsaka hindi lang yan, hindi lang siya mahakot ng awards. Ang dami ding endorsement ni Marian, sa totoo lang.
Yep, one, one of the ano siya, busiest stars, di ba?
Grabe. Oo. Oo. Sabi nga, twenty twenty-five ay taon niya talaga.
Taon ni Marian.
Oo.
So, good luck, Marian. Taon mo pala ang two thousand twenty-five. Sana nga magtuloy-tuloy ang mga blessings na dumarating sa'yo.
Correct.